So, what's up mga ka-okay? Dito kami ngayon sa kahabaan ng Antipolo. Ano, yung kurbadang malupitan. Intro lang, hindi ako napag-intro sa bahay kasi yung mga bata nandun lang sa bahay. Medyo magulo pa sila. Inasikaso namin kaya medyo late na kami na kapag ito, rides. Kasama ko si birthday girl. Birthday girl ng buhay ko. Birthday girl ng buhay ko. OOTD for today. Naka ng pots. So mabilisan lang to mga ka-okay, stop over lang kami. Pupunta kami simbahan. Kung saan kami simbahan pupunta. Pangalawa, dun sa KN90. Gusto kasi niya mag-picture-picture doon. So birthday niya, pagbibigyan natin. Tapos pangatlo, dun sa Marquez Bulaluhan kasi di pa daw siya nakakain doon. So ngayon ko siya dadalhin mga ka-okay. Konting video-video na lang daw papunta doon. Kasi alam niyo naman, lagi naman tayo nag-video dito. So yun, silo na silo na daw si birthday girl. So peace out muna. Bye-bye. Okay. May bayad entrance nito eh.
20 po.
Salamat po. So, yun mga ka-okay. Natagpuan na namin ang aming simbahan. Pumunta kami sa Regina Rica. Yan, dito kami ngayon. Ituturo ko lang kayo ng konti dito. Ang dami rin nagpunta. Tara. Pilgrim. Proper attire.
Ganda dun, oh.
Walking trip. Parang dat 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 dat. Design yan, design. Mamaya magiging design dyan yung pawis ko. Gagawa ng self mapa yan dyan. Sacred Trail. Yan.
Iba yung simbahan.
Lagyan natin yung hindi pa, sa baba pa.
Tayo matutoy ka. Ang ganda dito magpa-picture, oh. Mamaya picturean mo ako dyan.
Kasi hindi tayo dito na pabalik eh. Sa kabila eh.
Ano ba naman yan? Picturean mo na ako dyan.
Dali, habang walang tao, bilisan mo. Diba? Ito yung tawag nila ang Sacred Trail.
Ang ganda.
Regina Rica with the birthday girl. Birthday girl is in the house. Sasama ko na lang dito yung mga picture na kukunin ko sa asawa ko. Ayan siya. Laki niya. At ang ganda ng place. Pupunta kami doon mamaya. Pupunta kami doon. Pupunta kami doon. Birthday girl, no? Kinukunan niya.
Ang daming bayabas, oh.
Kaya basta naman nakita, parang gusto pang kunin. Oh.
Oh, dito.
Oh. Nandito, dito, dito. The birthday girl is in the house. Kinukunan niya si Mama Mary. O tara, selfie tayo dito. Ano ang sinasabi mo kanina? Bilyarica. <laughs>
Sabi ko?
Oo, ilang beses na paulit-ulit sinasabi. Malapit na ba yung Bilyarica? Ginawa mong pawn shop ah. Ayan na. Busy busy. Oo, di ba?
Ito overlooking, oh.
Looking to the over. Yan yung I love you kanina. Akit daw siya doon. Mag-excuse me ka sa picture ah. Hindi palang umakyat doon. Ayan si baby girl, pinaakyat na siya. Ayan si baby girl, zoom natin. Dito ba? Dito ba? Tayo naman naakyat doon mga ka-okay. Wala na, di na makababa.
Saan yung dalawa?
Okay guys, sa likod na ako. Wala, hindi pwede mag-video sa loob. Ayan, likod na to ng Mama Mary. Pawisan na ako. Design. Tahimik lang dapat sa loob. Sa dulo may donation. Donate na lang kayo. Yan, sa harap na ulit ako. Yan, kami pupunta na sa simbahan guys. Tingnan nyo na lang. Hindi siya pwedeng, ano yun.
Ano yan?
Mga sheep.
Bakit ganun balahibo?
So yung mga ka-okay, nagpahinga lang kami saglit. Si baby girl. The birthday girl. Lakad na kami. Punta na kami sa simbahan tapos direktahan na to. Punta na kami sa kainan. Nagugutom na kami parehas.
Gutom. Tungguts na kami, tungguts. Picturean mo ako dyan.
Kinis, ang kinis, ang kinis naman yan.
Uy, uy, sige lang.
Kinis, ang kinis, ang kinis. Pa-picture na naman. Yung mga tupa, oh.
Picturean mo ako dyan sa topa mo.
Oh, video na lang kita.
<laughs> Baka maya, sakmalin ako.
Lakad ka dun. Huh? Kala mo dyan. Sakmalin, no?
Pwede, this is it.
Sheep daw, sheep. This is a black sheep. This one. This one's a black sheep. Yeah, that one.
Ano ba naman niya? Ay, ang ganda dun. Upo ako, babe. Oh, wag naman.
1, 2, 3. Ano yung cellphone?
Grabe ay bags ko.
Kana, nagutom na ako. Meron parang well dun, no? Tara, puntahan natin, guys. Ito yung mismong simbahan ng ano. Simbahan ng Regina Rica. Ganyan siya. Ayun, alam niyo na kung ano yun. Cemetery. Galing ng mga statue, eh, no? Ang cute ng pagkakaano. Pero sa gitna.
Sino yung nagdala?
Pwede namin, te? Te? Hindi na yung kailangan punuin. Tapan mo na. Tapan mo na. Ito na. Mila ang birthday girl natin.
Thanks be to God. Please all stand to honor the Holy Gospel.
<laughs> Tinulak lang, kaka-cellphone mo yan. Tinulak lang kita, dire-diretso ko na doon. Gi, kaka-cellphone mo yan. Yan, balik na kami sa aming mot-mot. Tignan mo may nakalagay oh.
Wala akong maglakad.
Beware of peacock attack. So ibig sabihin may peacock dito. Mahilig ka dyan, B, di ba sa peacock?
Peacock, peacock.
Ayun na maglakad ng birthday girl natin. Kunting sakripisyo lang. Napagod na.
Akala ko yung kilala ko. <laughs> Iyan, saan ka? <laughs> Iyan, saan ka? <laughs>
<laughs>
May mga pangalan.
May mga pangalan yung paa. May kamay pa. Yan guys, pabalik na kami.
First destination pala.
Yan yung entrance ng Sacred Trail. Hey guys, picture na naman siya. Picture, picture. Ang birthday girl. Hey guys, may entrance sa motor sa Regina Rica, 20 pesos. Ang mga peacock.
Ayan. Uy, gago! <laughs> Mamaya, habulin tayo niyan.
Yan kaya yung ganyan yan.
<laughs> Abnormal.
Yung mga ganyan ni Nanay Ray sa probinsya, pag yan, <laughs> nasagot sila lahat. Guys, ito yung entrance. Hindi namin na-videohan kanina kasi pumasok agad kami. Ay, ganun. Picture lang po sa may ano. Terus lang. So yun mga ka-okay, update lang. Andito kami sa overlooking dun sa may ano ng sentro ng Laguna.
Through the fields of our hearts.
So peace out muna. So magutom na gutom na kami parehas. Ginutom na ng biyahe. So transition na to. Hindi na makabidyo si Mrs. Hindi na mahawakan maayos yung cellphone, baka malaglag. Transition na to sa may Marquez Bulaluhan. Kakain kami ng marami. 3, 2, 1. Umalis agad to.
Recalling it backwards, our dreams holding us closer. Ooh, we can see so clear. Ooh, we can see so clear.
Infanta Quezon, sobrang pag na.
Fog, fog, foggy, foggy. Para talaga siyang Baguio.
Blue, and you are shades of gray. We're living day to day, even when we're free. It's true, our difference is the same. The colors always change, but the song is the same now. In tune, lifting us higher. Ooh, we can see so clear.
Marquez.
Ooh, we can see so clear.
So ayan mga ka-okay, dito na kami sa Marquez Bulaluhan. Nakapunta rin si birthday girl, ang aking baby girl. Ayan, Marquez Bulaluhan. Order na kami ng maraming pagkain kasi may mga ilang inimbitahan pero pare-pares hindi nakasama. Birthday girl, dalawa lang tayo ha. Lahat ng gusto ko dapat bibilin mo ha. Ha? Treat mo to.
Libre mo.
Libre mo. Meron silang silog. Yan. Yan. Ano? Ano gusto mo? Isa pong bulalo. Isang pork sisig. Sama ko ng 4 na rice dyan.
Apat na po na rice. Pero dalawa lang po kayo, sir.
So, pasama ng isang lechong kawali po.
Isa rin yung kawali. Sharing po, sir.
Uy.
Okay.
Yung bayad. Payment time. Ano mo, sino dudukot niyan? Dukot na, dukot, dukot.
Bali, 910 po lahat.
9, 10.
910, dalawa lang kami. Medyo gutom lang kami ng konti. Adobong usa. Eh, legit na usa to? Yung adobo nyo?
Opo, legit po.
Gusto mo try? Tanggalin natin ulit yung kawali. Ito na lang. Adobo.
Adobong usa.
O, tanggalin mo na ulit yung kawali. Ito na lang po.
Usa na lang po.
<laughs> Adobong usa.
Thank you po.
Salamat! Dito kami kumain nung ano, sa Papa ni Buninay. Tapos dito kami madalas kumain, mga ano, jakas tsaka lakotsero. So ayan mga ka-okay, naka-order na kami ng pagkain namin. So ang in-order namin, isang bulalo good for 3. Ano yun? Pork sisig, tsaka adobong usa. Tapos apat na rice. Hindi ko alam kung makakadalawang rice to eh. Ayun. Birthday girl. Kaya makita nyo gaano karami pagkain namin. As in marami. Oh. Yobi. Happy birthday.
Thank you.
The rice. Give mama din dito.
Ah, dalawa lang tayo ah. Mukbangan.
Adobong usa po.
Adobong usa.
Wow.
Thank you, te.
Bonggi.
Bulalo. Wow, ang sarap ng adobong usa, oh.
Naku, kung sumama sila.
Kung sumama si AJ.
Wow, bonggicious. Ang sarap.
Parang AJ, kung sumama kayo. Gusto ko kayo sumama eh. Hindi ko alam bakit hindi. Yung isa nag-negative, yung isa tutulog-tulog, yung isa naman di makaalis ng hindi nakakotse. Ay, nako. Okay.
Adobong usa.
Adobong usa yan, pre. Legit daw yan na usa. Mukhang masarap. Mukhang namang hindi masarap. Di ba? Masarap na masarap lang.
<laughs> Pero niyaya mo si ano, AJ.
Ayun ang bulalo. Ang sinasabi natin ng bulalo. Ayun, oh, dami laman, bi, oh. Thank you, ate.
Okay na po. Thank you po.
Sa bulalo, adobong usa, may sili-sili pa. Sarap, guys. Pakasarap. Tapos syempre, sisig. Hindi nawawala sa mesa namin ng mag-asawa yan. Ang sisig. Paborito namin parehas yan. Sige. So ayun guys, kakain na kami. Nakita nyo naman yung kakainin namin. Diba gutom na gutom kami. Pero kasi dapat may kasama kami. Ano pa nga to eh. Dapat nga 2,000-3,000 ubusin ni asawa ko dito sa birthday niya eh. Inom na lang kami dun sa bahay. So ayun, panoorin yung kain namin. Mumukbangin namin to. Yes, shit. Ito unahin kong tikman.
Dito.
Adobong usa. Dami sili. Sarap.
Hindi ko ata na picture. Bulalo.
Mabilis lumamig bulalo dito. Parang wala pa tayong selfie, big.
Dami natin take out. Mga kain sa bahay.
Ang ganda ng ano. Ganda ng ang cute ng tasa. Parang gusto ko iuwi.
Ay.
<laughs>
Kaya ubos mo, lagay mo sa bag mo.
Ang ganda ng ngipin ko. Pantay eh. Parang pustiso eh. Ah. Sarap na matulog.
Tara, sex tayo. Ay, sorry.
Ay, lasing. Ano ko yung usok? Mamaya, ang daming milk.
Kasi yan, susubukan ko ah. Siyempre, kailangan ko malaman. Paano ko malalaman kung titignan ko lang?
Hawakan lang.
Ay, hindi maano sa hawak yan.
Hindi.
Dapat sinisip-sip eh. Paano ba nalalaman ni Caleb?
Sa'yo.
Paano nalalaman ni Caleb na may gatas ka na? Sinisip-sip niya, di ba?
Siyempre, baby yun eh.
<laughs> O ba't baby mo naman ako ah?
Uy, damulag.
Kailangan sisip-sipin ko din para malaman ko kung may laman na. Ako ba? Teka lang.
Dati, ano, <laughs> namiss
Wala na pala. Wala na pala yung hair ko.
niya. Namiss yung buhok niya. Ah, oh, diba? Hindi naman maitim.
Hindi nga. Ba sinabi ko ba maitim?
Sabi mo, maitim. Laki na dyan ko.
Laki nga eh.
Lumaki na lalo. Dami ng ano.
Sampal-sampal mo sa akin mamaya yan ha.
<laughs> Dami ng laman. <laughs> Sabaw.
Sampal-sampal mo sa akin yan mamaya.
Sabaw tsaka tableya. Gagano ko sa pab. <laughs>
<laughs>
Harap na.
Biglang ulan, dapat di muna tayo sumulong kanina ng ano, hindi tayo. Walang ulan doon sa
Sure.
With you, I can't be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you. With you.
Ang tiyan ko.
Laki ng tiyan mo ah.
Uy, parang tanga.
Yung tiyan mo inaano ko. Oh.
Uy, pasip ka talaga.
<laughs> Picture. Dito naman daw sa Marquez Bulaluhan. Ah, gusto pa katabi talaga ah. Video natin ang video si ano, baby girl. Lahat, picture natin dito, lahat. Kiss mo ko. Patunogin mo naman. Yan. Video yan, syunga ka. Sabi ko, ba't parang tanga yung halik na ito?
Akala, <laughs>
Ba't parang tanga yung kiss?
akala ko picture. <laughs>
Ang tanga pa. Umupo kasi dyan si ano eh, si Boninay tsaka si AJ. Bumaksak tuloy. So yan mga ka-okay, tapos na kaming kumain ito sa Marquez Bulaluhan. Ayan, Marquez Bulaluhan. Sige, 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 diretso na. Panakit. Hindi ka humihinga? Puta, parang babaksak ka na, mahimatay ka eh.
Ano yung tiyan ko, ang laki. <laughs> Hindi ako huminga. Puta.
Akala ko pass out ka dun ah. Grabe, swerte ng pag-akyat namin dito. Swerte ng first time sa Marquez oh. Nag-isa lang talaga siya dyan. Kami lang talaga yung customer ngayon. Linggo. Walang customer. Wala nang umakyat. Babadya kasi yung ano, umuulan eh. Umuulan dun sa baba. Solong-solo ang Marquez Bulaluhan. Ang ganda ng baba, ang ganda ng akyat mo dito, Bi ah. Solong-solo mo ah.
B.
So yan na lang muna mga ka-okay ang ating pagsasama-sama. I hope you enjoy the video. Don't forget to like, comment, share nyo na rin para mas dumami pa kayo mga aking mga ka-okay. Don't forget to subscribe. Mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe na. Ayan. Ganda ng asawa ko. So peace out na mga ka-okay. Bye!